O sumuko, ano yung assurance sa kanilang security?
May detention facility ang Philippine National Police Office dito sa loob ng Senado mismo. Banda ron, katabi ng basketball court. At least PNP mismo ang bantay doon at K9 unit lamang nila ang nag standby doon sa ngayon. In-inspection ko na kanina at kung sakasakali para matiyak ang seguridad ni Mayor Guo ay doon namin siya idedetina kasama yung kanyang mga kamag-anak hanggat hindi nag schedule ng hearing ang komite.
How would you describe that facility, sir?
It's a detention facility na. It's a room, air-conditioned, with its own restroom, with bunk beds. Inayos ko lang kanina. At gaya ng sabi ko, katabi mismo ng PNP.
Sir, may pwede ba magdala ng cellphone, ng any gadget?
Ayon sa rules at guidelines ngayon, yung inabutan ko na ng OSAA ay hindi daw po pwede. Pero kung kailangan gumamit, gagamit sila ng telepono ng OSAA. Pero pinapareview ko ngayon yung rules. Dahil matagal na pala yun. At sa totoo lang, hindi ko nakikita yung rason kung bakit kailangan pagbawal yon. Pero hayaan natin wag ako mag-review, pa-review natin sa mga nakakaalam at pinapagawan ko sila ng rekomendasyon sa loob ng 2 linggo ito kung paano ma-update yon.
So, sir, you think dapat may pwedeng gadgets ang pasok?
Wala akong nakikitang dahilan kung bakit hindi. Hindi naman mga drug lord to na pwede nilang pagpatuloy yung kanilang operasyon sa loob ng detention. Pangalawa, wala naman ako nakikitang delikadong kaganapan na mag-detect sila na mapuga sila mula sa detention facility. So, pinapa-review ko. Tingnan natin.
And then sir, sorry sir, kasi July 9, July 29 pa yung hearing.
29.
Paano pag sir,
28.
29 daw, sir.
29 nasa subpoena, opo.
Amino ba?
Paano sir pag naaresto sila na mas maaga or sumuko, kailangan ba mas maaga hearing?
Sinabi ko na sa staff ni Senator Risa kanina na kung makukumpleto this week, baka gusto niya i-considera mag-schedule na mas maagang hearing. Kaya naman niya kasi nilagay yung hearing ng ganong petsa para mabigyan ng sapat na panahon ng Office of the Sergeant at Arms na maipatupad yung arrest warrant sa tulong ng law enforcement agencies ng ating pamahalaan.
So, sir, safety-wise, walang dapat ikatakot si Mayor Guo.
Wala ako nakikitang rason at sa totoo lang, hindi ko alam kung saan nanggagaling yung sinasabi niyang banta, di umano, laban sa kanyang buhay.
SP, ano na lang po, do we have any special accommodation sa isang mayor? I don't know, mas magandang room for her?
This is not a penalty. This is not a punishment for the commission of any crime. Itong pagdetena sa kanya ay para tiyakin lamang na siya ay mag-a-attend ng pagdinig ng Senado. At matapos siya mag-attend ng pagdinig ng Senado, ay walang rason para patuloy pa siyang idetina. So para sa akin, kung ano ang detention facility natin para sa isang ordinaryong akusado, dapat aplikable yan sa mayor, governor, o sino mang opisyal. Kung aayusin namin, maayos yan para sa lahat, hindi lamang dahil mayor siya.
So pwede, sir, na July 29 na siya dumating. Basta so long as darating siya.
Dumating o mahuhuli?
Umattend.
Kasi kung voluntaryo naman siyang pupunta at susunod sa subpoena ng komite, wala namang rason na mag-issue pa ako ng warrant. Kaya naman ako nag-issue ng warrant ay dahil ayaw niyang sundin yung subpoena na inisyu ng komite. Ngayon, meron namang mga paraan at proseso na kung makukumbinsi niya yung komite, si Senator Risa, na hoy, nagkataon lang na ganito, pero mag-a-attend na ako, nangangako ako. Mayor ako, you can release me on my own recognizance, kilala ko sa komunidad. Kung papahintulutan ng komite, walang dahilan para hindi ko rin pahintulutan yun.
Then sir, we know naman kayang-kaya ni General Ancan yung survey ng subpoena, arrest order, pero kailangan ba at this point na magpatulong sa PNP or NBI?
Kausap ko na siya kanina, lahat naman ng galaw ni General ng ating Sergeant at Arms, si retired General Ancan, ay nakikipag-coordinate siya sa PNP. Kaya kung makikita niyo yung mga litrato ng mga pag-serve niya ng warrant, may kasama siyang PNP palagi. So nakikipag-coordinate ang Sergeant at Arms sa PNP. At kung makalipas ng ilang araw pa, ay hindi pa matunto na kinaroroonan sa mga kilalang address ng mga inisyu natin ng warrant of arrest, pinagbigay alam ko na sa kanya na kung kinakailangan, makipag-ugnayan na rin siya sa NBI at iba pang mga law enforcement agencies para ma-implement yung warrant na inisyu ng Senado sa ilang mga testigo para matiyak yung kanilang pag-attend sa hearing.